Good morning everyone! At dahil nga pumasok ng aking mga anak, eto nga tumambay muna ako dito sa may balkon namin. At dahil nga namimiss ko talaga tumambay dito dahil ilang months na na hindi ko na nagawa ito dito. At habang nagkakape nga ako ay tinitignan ko yung mga halaman ko. Ang gaganda na kasi ng mga dahon nila. Alam niyo naman kapag tag-ulan talaga ay gumaganda yung mga halaman natin. Kaya nga napasarap yung pagtambay ko dito. Alam niyo yung paupo-upo lang ako dito pero iniisip ko kung ano na naman yung lulutuin kong lunch ng aking mga anak. At dahil nga maagang umulan dito, sabi ko magluluto na lang ako ng munggo at magpiprito ako ng isda. Sumakto nga at meron nga nagtinda ng isda dito sa amin. Kaya ayun, napabili na lang ako kaysa pupunta pa ako ng market. Pinakuluan ko na nga yung munggo at eto nga tinatanggal ko na lang yung mga balat niya. Kayo rin ba kapag nagmumunggo kayo, tinatanggal niyo yung mga balat niya? Sa amin kasi tinatanggal namin yung balat niya kasi nga mas masarap siya at mas malapot. At dahil nga ang isasahog natin ay manok, at eto ginisa ko muna para naman mawala yung lansa bago ko siya isalang sa may munggo. And next naman itong kalabasa para lumambot na rin and last na lang yung dahon ng alugbati. Ito nga pala yung binili kong isda kanina. Yung dalawa, ipiprito ko lang ngayon tapos yung tatlo ilalagay ko muna sa ref namin. Pagkatapos ko ngang iprito yung isda, eto rinedy ko na rin yung lunch nila para mahatid ko na rin sa school nila. May mga nagsasabi na kapag nasa bahay lang daw yung nanay, eh masarap daw ang buhay. Nakahiga lang daw at pa-cellphone-cellphone lang sa bahay. Simula po paggising namin ng maaga, gumigising kami ng five o'clock, magpre-prepare ng breakfast, pagising ng mga anak, aasikasuhin namin hanggang sa makaalis sila dito sa bahay. Siyempre, may konting pahinga din, pagkakain na din tayo. At syempre, hindi mawawala yung paglilinis natin ng bahay, pag-aasikaso ng mga kalat ng mga anak, pagliligpit ng higaan, at paghuhugas ng pinggan. Ganito po yung nagiging routine namin bilang isang nanay. At bago nga ako magpapahinga at humiga-higa, ay syempre talaga namang lilinisin ko muna tong bahay namin. Alam nyo ba na hindi ako sanay na hindi malinis yung bahay bago ako magpahinga. Kaya naman kung may mga tatapusin talaga ako mga trabaho, ay tatapusin ko talaga yan. O siya, hanggang dito na lang muna. Don't forget to like and share my video. Thank you for watching. Bye-bye!